Baratohon ra nato holder sa cellphone, tapos sige man diri katanggal.
Kaya
So kay na may ato ani pambulkitay. <laughs>
Tapos
I-try nato diri pikit bitaw kay sige mo gud diri siya katangtang oh, katanggal oh. Ya. Tiyagaan lang nato ni kay makatabang man ni magkwanta, mag-vlog iyang holder kay wa matay cameraman. So kanila nga atong gamit. Para di sige siya katanggal, i-fix nato ni. Gamitan nato ng Elastosil.
Tapos ho.
Kay para maka-contents na kami ni LJ, no?
Oo ho. Ako hab Sa ako toothpaste ako sa naa.
Kana. Naday sa biyay toothpaste daw.
Tapos ini ako brush ako ini.
Mana siya iyang brush.
Ho, Si tit ako sa ini cream.
Para daw kung iyang teeth dili magka
Ho, dito si kita.
Yeah.
Ikaw tit.
Pakita, bi pakita para makita nila. Sibog diri mo ka makita oh.
Ho,
Di si LG, si LG makita diri oh. Kana gi magyaw na.
Kita ikaw ini sa tit sa ini.
Alay ipasabot ito sa ila naon sa man na asa man na gamita sa tit.
Oo, sa teacher.
Ah, kinsa man na kan teacher ka LJ?
Kan LG.
Ah, kan LJ. So, ano na atong gibuhat, mga lodi oh. Tiyaga-tiyaga lang tawag tipid-tipid kay
We, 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 we.
pero kani kung maligo na ni, mauga na ni siya, okay na ni oy. Gamit kayo ni sa kanilang atong gibutang. No need na nato pa magkinahanglan pa tag mahal-mahal kay next time na dang magpalitag mga mahal na pang contents na gamit kung nanatay saktong kwarta.
Oh.
Kaya wala pa man, so kanilang sa oh. Then pagkahuman ato ni siya i-fix. So magkuha siguro tag water gamay. Natay water ato ini itunlob atong kamot para makuha ni siya ma sana tawag pa oy sa mapinising, pang pinising kay mopilit ni sa atong kamot kung di nato kanang water.
Sige ba ko ate Cutie sa grill.
Tanta water para ma-plaster natin ni siya.
Tapos ho guys.
Kay grabe siya kapilit kung dili nato mag-water, di ta baso natong kamot.
Ho guys, to ho I give si ako ate Cutie sa ako grill. Tapos sige ba
Mag-water ta para ma-fix, para dili mo pilit sa atong kamot.
Ho guys, na ako grill. Sige ba ko si Ate Cutie sa grill.
Nada yang sab kuno glow.
Tapos sige ba ko sa put si water sa grill. Tapos same.
I-fix na nato ni para dili na magka irog-irog. Kana. Mora ni ato purpose, mga lodi, para ini budget budget lang ta, budget budget. Kay gamit man nato ni. So ana na ato di butangan diskarte para budget budget lang. Pero katong daghang budget, aw wala kay problema to kung gusto magpalit og nindot na kaayo. Nya kani sayang man sa daginoto na to ni.
I know it says it's the star.